Narito po ang anim na mga dahilan kung bakit mahalaga na si Jesus ang maging Panginoon ng ating buhay. Ang una po, dahil siya lang ang karapat-dapat pagtiwalaan. Pag-usapang destiny, eternity, salvation, wala nang ibang pwedeng pagkatiwalaan para sa ating assurance, kundi si Jesus lamang. Hindi yung ordinaryong tao, hindi yung kayamanan, hindi ang talino, kundi si Jesus. Ang sabi po sa Pahayag nineteen sixteen, siya ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Kaya mga kapatid, kung may boss ka, may Panginoon ka sa mundo, tandaan nating may higit pa sa Panginoon mo o sa boss mo, sa manager mo. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Walang ibang mas makapangyarihan, mas marunong at mas mapagmahal kaysa kay Jesus. Kaya't siya ang pinakakarapat dapat maghari sa ating buhay.